Guys, katapos ko nang basahin yung Book of Malachi, natatawa ako, guys. Kasi to, sabi dito, Malachi 4 verse 5 to 6, sabi dito, "Ngunit bago dumating ang kakilakilabot na araw ni Yahweh, isusugo ko sa inyo si Propeta Elias. Muling magkakasundo ang mga ama at ang mga anak. Kung hindi, mapipilitan ako magtungo riyan at ganap na wasakin ang inyong bayan." Ang fulfillment nito, guys, si Juan Bautista. Kasi merong isang lumitaw na bulaan, guys, inaangkin niya yung propesiya na to. Siya daw yung Elias. May third Elijah daw. Pero ito yung fulfillment niyan, guys. Oh. Sabi dito sa Lucas 1:13 hanggang 17. Ayan, sabi dito, ay Elizabeth ay magkakaanak ng isang lalaki at Juan ang ipapangalan mo sa bata. Sabi dito, sa pamamagitan niya ay maraming Israelita ang magbabalik loob sa kanilang Panginoon Diyos. Mauna siya sa Panginoon, taglay ang espiritu at kapangyarihan ni Elias upang pagkasunduin ng mga ama at ang mga kanilang mga anak at panumbalikin ang mga suwail at sa karunungan at mga matuwid. Ayan, katulad nito, sabi dito, ayan nga, pag magkasundo ang mga ama at ang mga anak. So, si Juan Bautista ang tinutukoy dito, guys, na prophecy. Hindi yung mga nagsilitawan ngayon na sila daw yung third Elijah. Ganyan, matatawa ka talaga kasi inangkin lang nila eh. Tsaka lininaw talaga dito ni Kristo. Ayan o. Lininaw ni Kristo dito sa Mateo 11, versikulo 7 hanggang 12 hanggang 15. Sabi dito, nang paalis na mga alagad ni Juan, nagsalita si Jesus. Ayan. Tapos, sabi dito ni Jesus, mula nang mangaral si Juan na taga-bautismo hanggang ngayon, ang kaharian ng langit ay sapilitang pinapasok ng mga taong mararahas, sapagkat hanggang sa dumating si Juan, ang mga propeta, ang kautusan, ang siyang nagpahayag tungkol sa kaharian ng langit. Kung maniwala kayo sa pahayag na ito, si Juan na nga ang Elias na pinangakong darating. Makinig ang may mga pandinig. Makinig ang may pandinig. Si Juan na nga mismo, si Kristo na tinukoy niya. Si Juan yung Elias. Diba, guys? So, walang third Elijah na meron kasing sabi nila may ikatlong Elias pa daw. Matatawa ka talaga sa aral nila.
Matatawa. <laughs> Kasi inangkin lang nila yung Elias na nandito sa Malachi 4 verse 5 to 6. Alam nyo na kung sino yung nang-aangkin ng mga propesiya na hindi sa kanila. Okay? Kaya magbasa kayo ng Biblia para hindi kayo madaya.